Okay guys, so pupunta tayo ngayon sa ating destination. So, 10th floor. So, ito yung trabaho ng nagtatrabaho. Ayan, okay, 7th floor na tayo. Ayan, ayan.
10th floor.
So, titingnan natin yung room na. So, where are we? Six, baho dito. Baho. Oh, okay. So, dito. Front desk. Service. Okay, so, everything is good. It's good. Kasi, ay, ang lamig dito. So, tingnan natin yung kung ginamit. Bathroom, clean. Everything, clean. So, sabi, hindi ginamit eh. Diba? Ang sabi, hindi daw ginamit. Pero ayan oh, halatang halata yung bula. Talaga naman. Pero i-wipe ko na lang yan. It's okay. So, check ko muna yung bed. Ayan. Kaya pala eh, nakabukas eh. Tingnan mo oh, sabi lang hindi ginamit. Nakabukas yung pinto. Okay. Talaga naman, ang galing. So, sarado natin ng konti. Let's turn off natin yung TV. Ayan. So, okay naman. Yung bed is clean. Ayan. Parang amoy, ano, chuchu-chuchu. So, yan. Clean. Okay. Okay, so, silipin natin yung balcony. We'll see. Para pwedeng gamitin ng ibang later. So, okay naman. Baka may naiwan pa. Malinis naman. So, pwedeng, ano. So, okay. Off ko muna yung light. Everything is good. We'll see. Okay. Okay. Kasi minsan, sinasabi nila na malinis, it's clean, pero hindi. Ginamit nila, may nagtatapon ng diaper. Chuchu-chuchu. So, okay naman. Alright. So, hi! So, hi! So, okay na. Sure. Dito. Okay. So, baba na ako. Alright, back to reality. Okay na. Alright, okay naman na. So, I'm leaving. So, punta na tayo sa ating elevator. Close. So, ayan. Bababa na ako.
Going down.
Going down. So, back to reality na tayo, guys. So, ito yung trabaho natin.
Iba talaga pag ulyanin, guys. Balik muna ako sa taas kasi baka hindi ko nalakang masyado. <laughs> So, babalik ako. Ang ingay nila, di ba? O, ano. So, balik ako kasi na, nag-iisip tuloy ako. Para na akong si ate. Ulyanins.
10th floor.
Di ba? Ulyanins na. So,
Going down.
Ayan, nasarado ko naman. Uy, uy, hintayin mo ako. Uy, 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 uy. Wala na tuloy. Yan, dito tayo sa kabila. Alright. Pasok na tayo dito. Bababa na tayo. Okay naman na. So, iba pag ulyanin, guys, kasi alam mo minsan, ay, nasarado ko na pero hindi pa pala. O hindi ko nasarado pero nasarado na pala. Alam mo, so mas mainam na yung double check kaysa mag-isip. So, thank you, bye.